Good morning mga kakokak! Andito na naman ang iyong babaeng kokak kasi yung harapan. Since na marami pong nagtatanong kung paano ako nakauwi, kasi nga I will stay in UAE, Abu Dhabi was 1 year and 20 days. Yun po yung ano ko doon, no? So hindi ako nakatapos ng aking kontrata. Ang unang tanong is paano daw ako nakauwi? Before po tayo pupunta doon is mag-reviews muna tayo sa kwento ng anong problema ko sa amo ko. Nung nagka 6 month na ako doon sa employer ko, okay naman. Tapos, bago pa nag 6 month, okay na yung ano namin. So, nakuha ko yung loob ng amo kong babae. Yun lang yung lalaki ang hindi. Kasi nga, parang sa pagkakaintindi ko, ayaw po niya ng katulong na hindi Muslim. Yan po yung pagkakaintindi ko sa kung bakit lagi niya akong pinag-iinitan. Yun nga na, yun na gawin nating shortcut, no, naging 6 months na ako sa kanila. Yan ang first time namin na sinagot ko yung amo kong lalaki. Kasi nga, pinapagalitan niya ako dahil sa susi, dahil sa charger ng kanyang chargeable flashlights para sa bike niya. Ayun nga. Since na nandun ako, nandun na yung bike at wala akong pakialam dun sa bike na yun kasi exist naman yun sa trabaho ko eh. Kasi yung trabaho ko talaga doon is naglilinis lang ng bahay, naglalaba, nag-iron, at same time, pinapaano din nila ako ng paggawa ng breakfast ng employer kong babae, nagka-car wash ako ng sasakyan niya. Yun lang talaga, yung pinapopokus ko doon is talagang sa babae lang po yung ano ko. So, yun lang ano ko. Doon na, babalik tayo nung pinagalitan niya ako. Pinagalitan niya ako kasi daw, bakit daw hindi ko alam? Sabi ko sa kanya, ba't ko naman malalaman yan? Ikaw na mismo nagsabi na binigay mo doon sa kasamahan ko nung bago pa lang ako dumating dito sa bahay niyo. Sabi kong ganon. So, ayaw niya makinig ng explanation ko. Ayun. So, galit siya, galit din ako. Pinapakita ko sa kanya yung dati kong cellphone, yung Huawei na cellphone ko. Binasag ko sa harapan niya. Kasi nga, may ipapakita sana ako sa kanya na proof na hindi ako nagsisinungaling kung bakit ayaw ko dun. Nasali na kasi yung driver eh. Na ayaw kong makipag-usap sa driver kasi ganito, ganito, ganyan. Nung nasali na siya dun sa usapan. So, ayaw niya akong pakinggan.
Tapos naghahang yung Huawei kong cellphone, naghahang siya. Is nandun naka-record lahat yung message ng driver at saka yung ano, yung combo namin ba, kumbaga combo namin. Kaya ayaw ko dun. Ayun na nga, parang lagi na akong pinag-initan, sinisigawan, ginagawa ng mali kahit wala naman akong mali. At gusto talaga niya na makita sa harapan niya na iiyak ako. So, hindi, naiiyak ako, pero hindi ako nag-iiyak sa harapan niya. Kumbaga, kung iiyak man ako, doon lang ako sa CR at hindi ko papakita sa kanya. Yun ang ano ko sa kanya. So, talagang sabi niya, black heart daw ako, ganito, ganyan, ganyan. Dami niyang sinasabi, alam mo naman yun. Dami niyang ano, siya lang talaga yung problema ko doon. At yun na nga, gawa tayo shortcut ulit. <laughs> Kung tumakas na ako, 1 year and 20 days na ako sa kanila. Nung 10 months na ako, nag-start na sila nag-delay ng sahod. Nag-delay sila ng 15 days, 20 days, hanggang sa umabot na ako ng 1 year and 20 days, wala pa rin kaming sahod nun. Kaya, nag-decide ako na hindi ko kaya yung ganito. Yung binibiro pa ako ng amo kong babae na sabi ko, "Ma'am, madam, saan na ba yung sahod namin?" Sabi ko. So, akala ko bibigyan niya kami. Umakyat lang tapos nagbigay ng lollipop. Sabi niya, oh, sabay sabi na, "Oh, sahod niyo." Ha? Lollipop? Yeah. Yun ko, wala na to. Para kasing may ano sila problema sa financial. So, kung wala na to. So, nag-decide na talaga akong tumakbo sa embassy. Yun po yung kung bakit ako nakauwi. At magaling din naman yung taga-OWWA, BMW, yung mga staff doon, sobrang bait nila. So, hanggang sa bahay talaga yung cater nila sa amin na galing kaming Abu Dhabi hanggang sa parating kami ng Maynila, Maynila to province. Tapos nag-stay pa kami ng hotel doon sa ano, basta daming kaganapan nangyari doon. At saka best experience ko yun na first time kong lumapit sa government natin na embassy at saka OWWA. Kasi malaking takot ko nun eh. Nung 6 months pa lang ako, talagang sabi ko, ano kayang mangyari sa akin kung tatakbo ako doon, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. So, part 2 tayo, mga langga, mga kakokak, part 2 tayo, part 2. Bye! Thank you for watching!